Good morning guys, ngayong araw nga ipapasok na naman tayo sa trabaho. Pagising ko nga gising na si Mami Cherry, naghahanda na ng baon ko tsaka ng almusal ko. At nagulat nga ako si Seichi gising din at tsaka si Saori. Maaga kasi natulog si Saori tsaka si Seichi kaya maaga pa lang gising na rin sila. At ito naman si Shinji natutulog pa rin, naghihilik pa yan. Mamaya pagising niyan dedede na naman tapos tutulog na naman ulit. Nag-almusal na nga rin pala ako kahit konti lang para may laman yung tiyan natin bago pumasok. Pagkatapos ko nga kumain, nagpaalam na rin ako sa kanila, kumiss muna tayo kay Saori. At syempre, kiss na rin tayo kay Seichi, gising na rin siya eh. Pero syempre, papahuli ba naman si Mami Cherry, tatayo pa yan para kumiss. Agik, nagkiss pa nga, ay kumamambo pa nga, ay umisa pa nga. At syempre, kiss muna tayo sa itlog, ay wala na palang itlog. Ngik! Good morning guys, panibagong araw, panibagong trabaho na naman tayo. Sabi ko nga sa inyo, okay lang yan. Importante, mahalaga, may trabaho, di ba? Kaysa wala naman trabaho. Kaya <clears throat> hanggang may trabaho, trabaho lang ng trabaho. No? Mas lumalamig nga ngayon guys ng sobra kaysa nung nakaraan. Kasi ngayon, naaabot na siya ng eight degree, seven degree kapag umaga. Pero pag kahit naman unti-unti lumalamig, nasasanay na rin eh. Kapag umaga nga din pala, marami ding estudyante na mga nagbabike papasok sa school nila. Ang independent kasi ng mga bata dito, lalo na yung mga elementary, hindi na sila nagpapasama sa mga magulang nila. Kahit nga elementary dito guys, sumasakay na rin ng bus tapos bumabiyahe na rin sa train. Kaya ang galing talaga ng mga bata dito. Ganda ng panahon guys. Medyo may kagandahan ng panahon. Buti na lang yung panahon maganda, ikaw hindi. Joke lang. Huminto na nga yung ulan, no? Kahapon, lakas ng ulan eh. Ayun na si Haring Araw. Sinisilaw na tayo agad-agad. Sa tuwing may dumadaan talagang train dito guys, nakaka-relax. Lalo na itong Jinja nila dito na malapit sa amin. Kahit araw-araw ko ito nakikita, hindi ako nagsasawa eh. Date check. December thirteen. Let's go. Daming hopper dyan oh. Gahanap kayo ng mga motor dito. Ayan oh. Park na natin to. Nakapag-park na tayo. Magaling-galing na yung tagawat natin ah. Baka bukas mayroon na naman bagong tubo to. Ewan ko na lang. Charge muna tayo isang libo. Wala na laman yung card ko. Charge tayo. one thousand.
チャージ金額を入れてください。ただいまチャージ中です。
Yun.
Bale, ito pasakay na nga pala tayo ng train. Medyo kaunti pa lang yung tao kasi medyo maaga pa naman. Pero kapag kabandang mga alas siyete na mahigit, marami ng tao. Katulad niyang pagbaba ko, ang dami ko ng kasabay. Mapapasok na yun ng trabaho, tsaka papasok sa eskwelahan. Pagbaba ko nga ng train, bumili muna ako ng kape sa may Family Mart. Pakita ko na rin pala sa inyo sa may harap ng cashier, marami din kakanin ng mga Japanese. Lahat ng nakikita nyo na yan, yan yung uri ng mga kakanin ng mga Hapon. Tapos sa harap naman may mga tinda rin silang barbecue, manok, siopaw. Tapos dito naman yung mga taxi nila. Ang popogi ng mga taxi nila dito, no? Parang mga makaluma pa rin yung style. Bale, ito nakasakay na nga rin pala ako ng bus. Buti na nga lang maiksi lang yung pila kaya nakaupo tayo agad. Nakababa ko lang ng bus. Uh, kalbo na yung dahon guys. Oh. Yung puno. Wala nang dahon. Buti na lang maganda na yung panahon ngayon. Makapasok na ulit tayo. You know, ang bilis, nakabihis na tayo. Trabaho na naman tayo. Bale, ito guys, lima nga pala kami ngayong araw. Tapos ang ginawa namin, nagsimento lang ulit kami ng mga butas-butas dito, yung may mga damage. Kaya lang hindi na ako masyado nag-video guys kasi busy kami ngayon. Let's go, semento, semento na. Kainan na. At ito nga pala yung baon ko ngayon guys, yung kaldereta na niluto ni mama kahapon. Pagkatapos ko nga kumain, nahiga muna ako. Kapag nga pala tanghali guys, natutulog ako dito kahit thirty minutes lang. Trabaho na tayo guys. Nantok pa ako. Bale, ito bandang hapon nga, semento pa rin kami. Halos maghapon lang kami nagsemento ngayon. Ang hirap lang semento ay ng iba guys kapag ka merong bakal na nakalawit. Talagang ginagawan ko na lang ng paraan. Alam nyo naman, baguhan lang din ako sa semento. Hindi naman talaga semento yung trabaho ko dati. Kaya hindi naman ako veteran pagdating sa ganitong trabaho. Bale, ito fast forward at pauwi na rin ako. At ito, nakasakay na nga rin tayo ng train. Pagbaba ko nga ng train, ibibili ko sana si Mami Cherry nitong onigiri. Kaya lang wala na yung flavor na gusto niya kaya hindi na ako bumili. At dahil nagugutom na nga ako, naglakad-lakad muna ako saglit dito. Namiss ko kasi kumain ng gyudon guys, yung cheese gyudon. Kaya ito, dumaan nga muna pala ako ng Sukiya para kumain ng cheese gyudon. Tara guys, sama kayo, papakita ko sa inyo kung ano yung paborito ko dito sa may Sukiya. Dito pala sa may Sukiya guys, meron silang English dito. Kaya kahit hindi kayo marunong magbasa ng Japanese, makaka-order pa rin kayo. Katulad ko, hindi naman ako nakakabasa. Kaya kapag ka nag-order ako, English lang. Pero kahit papano guys, kaya ko naman magsalita, kaya ko naman makipag-communicate sa mga Hapon kahit yung mga basic-basic lang. Honto wa nihongo benkyou shite nai kedo, demo nihongo shabereru yo. Desho, nihongo umai desho. Bale ito guys, dumating na nga pala in order natin. Ito nga pala yung cheese gyudon guys, yung pinaka-paborito ko dito sa may Sukiya. Tapos nilalagyan ko pa yan ng Tabasco, tapos yung parang chili powder. Tara, kain tayo guys. Itadakimasu. Pasintabi na nga lang pala dyan sa mga hindi pa kumakain. Baka magutom na naman kasi kayo habang pinapanood yung kumakain ako.
Ganito kasi ako minsan guys, kapag ka hindi ko na kaya yung gutom ko, kumakain na ako sa labas. Katulad ngayon, halos mag-aalas siyete na rin ng gabi. Kaya ang ginawa ko, kumain na lang muna ako bago ako umuwi. Tapos sinabihan ko na rin sila Mami Cherry na kumain na din sila, wag na nila ako intayin. Bale ito guys, tapos na nga tayong kumain, simot na simot. Ah, busog. Uwi na tayo, busog na ako. Hindi na kasi ako nakaabot sa bahay. Gutom na gutom na ako guys. Daan na lang tayo ng seven eleven mamaya para dala ng pasalubong yung dalawang bata. Pakita ko sa inyo itsura dito kapag kagabi. Ano? Madilim na. Dito naman puro takoyaki. Ayun o. Takoyaki ba to? Ay oo. Ang daming takoyaki dyan sa loob. Ay, oo nga. Takoyaki na may inuman. Tapos dito naman kare, no? So, kunin ko na yung bike ko tapos sibat na rin tayo. Ayun o. Halos mga kainan dito tsaka mga inuman. Ayun o. Dito naman laruan. So, uwi na tayo guys. No? Busog na ako. Bale, ito dumaan nga ako saglit ng seven eleven para bilhan ng pasalubong si Saori tsaka si Seiichi.
Daddy!
Hi! Pagdating ko nga si Saori, yumakap agad sa akin, sabi niya na-miss niya daw ako. Saori. There. Dochi.
これ見て見て。
Iyo. Arigato ka.
ありがとう。
Pare.
ありがとう。
Pagsilip ko nga sa kwarto, si Shinji natutulog pa rin, nakanganga pa. Lagi yan naghihilik guys kapag ka natutulog. Si Mami Cherry naman ito, kumakain siya ng spaghetti. Binilan ko nga rin pala si Mami Cherry ng chocolate guys, para meron siya panghimagas pagkatapos niya kumain. Si Saori at Seiichi naman pinauna na daw kumain ni Mami Cherry, kaya siya na lang yung hindi pa kumakain. Ah, gising-gising na ang bata na yan. Gising-gising na si Shinji. Seiichi, chotomate. Gising-gising na yan. Ah, bawal pa yan buhatin, di pa naliligo si Daddy eh.
Hi.
Bye-bye.
Bye-bye.
Seno, jane, mata ne, arigato.
ね。ま たね。あいさいます。
Jako, jane, mata ne, arigato gozaimasu.
ね。ありがとうございます。
Ngek, ngek, ngek.
バイバイ。
Bye-bye.